Manigong bagong taon po sa inyong lahat. Nakasanayan natin gamitin yung salitang manigo kapag bagong taon. Pero ang ibig sabihin lang ba nito'y kasaganaan? Ang isa po sa mga malapit na salitang Latin dito ay mane, na ang ibig sabihin ay umaga. Sa Bicolano po, may salita naman silang maigo. Ang ibig sabihin naman nito ay tamaan. Ano nga kaya ang kaugnayan ng tamaan sa umaga at kasaganaan? Ngayong ipinagdiriwang din natin bilang simbahan ang dakilang kapistahan ni Maria bilang ina ng Diyos at pandaigdigang araw ng kapayapaan. Magandang maalala natin na kung meron man tayong dapat na tamaan, ito ay yung kalooban ng Diyos. Kaya nga tamaan, di ba? Gawin mo kung ano yung tama. At kapag sinikap nating tamaan ang layunin ng kabanalan, na sundin ang kalooban ng Panginoon sa isang bagong umaga simula sa araw na ito, diyan magsisimula ang totoong kasaganaan na hindi lamang nasusukat sa mga material na bagay, kundi kasaganaan ng buong pagkatao, katawan at kaluluwa. Isang magandang tanong na maaari ninyong i-share sa comment section, ano nga ba ang New Year's resolution ninyo para tamaan ninyo ang kalooban ng Diyos? Muli ang pagbati ko sa inyo at sa inyong pamilya ng manigong bagong taon, ngayong dakilang kapistahan ni Maria ang Ina ng Diyos.